Bitch, ano naman nangyari sa'yo?
Videographer, kasi palipat-lipat kami ng boat.
Ano namang kinalaman nun? Ano namang boat yan? Ilang bangka na naman yan?
The boat is sinking. Group yourself into three.
Ano?
The boat is sinking. Group yourself into three.
Into three. Ba't sinong kasama mo?
Sila eh. Naiwan ako eh. <laughs>
<laughs>
Nag-group into three ba naman sila? Naiwan ako, videographer.
Eh, pang-apat ka.
Pang-apat ako eh. <laughs>
<laughs> Ayan tuloy.
Tingnan nyo, oo.
Oh.
Dapan-dapa, videographer.
Akala ko dumapa doon sa forgo.
Hindi, iba, iba pa yung forgo. Hindi na ako nakaligo kasi palipat-lipat ng boat. Grabe ito mga kabatang helmet. Kanina nga nag-live tayo about dyan sa Senate hearing na yan ha. Ni-live ko talaga yan. Pero grabe, naubuti na lang talaga. Nandun si Sen Risa at yung iba pang mga senador na may sense yung tanong. Kasi napansin ko, yung ibang mga nagtanong, parang hype na hype lang talaga.
Hay.
Pero buti na lang, may mga matitino pang mga senador na nagtanong.
Meron pa naman.
Pero ito nga, videographer, ang malinaw lang dito. So, nag-group into three. Group yourself into three. Ha?
Boat is sinking.
The boat is sinking. So talaga, magkakasama silang tatlo. Si Alice Guo, si Sheila Guo, at si Wesley.
Snipes.
Hindi. <laughs> Guo din. <laughs> Yung tatlo, videographer. So, diba?
Ah, parang tatlong ah.
Pero ano to, may doppelganger ba si Alice Guo? At hindi man lang napansin niya sa seaport kung dun man sila sa ano, no, by, by sea, ang paglayag. Diba?
Eh, siguro kasi very common yung pagmumukha ni Alice Guo.
Mm, na,
Kaya hindi nakitang naka-Alice.
ah, kasi, kasi, nakagaw na.
Nagka-go na tuloy.
Pero nakakaloka rin din yung ano, no, yung abogadong nagnotaryo. Diyos ko, sumakit din ang, sino ba si Alan?
Ang galing ng
Ha? Ha? Sino si Alan?
Peter?
Hindi, hindi daw si Alan Peter.
Alan Kay?
Iba. Hindi rin si Alan Kay, ibang Alan kasi hindi nga niya masabi kung ano yung last name kasi hindi nga daw niya alam kasi ka-church lang niya, ka-religion niya. At hindi rin niya masabi kung ano yung religion.
Anong religion?
Oh.
Bawal?
Ewan, kung anong religion niya. Kasi kung bibilangan natin, medyo kapar, ano lang ba ang religion? Catholic.
Oh, marami.
Born again. Oh, born again.
Oh, mga Protestant, pero born again, ah, mm, Baptist, Latter Day, Kojic,
Christian. Protestant. Methodist. Seventh-day Adventist. Oh, kasi yung K O, Latter-day, oh. Hindi! Yung Kojic, sabon yun, hindi. Yung Kojic, videographer, sekta siya.
Kulto.
Ito talaga sa sekta, ano, sekta siya.
Oh, sige. Ah, okay.
Ang I N C, religion ba yan? O sekta din? Yan na, i-comment down below nyo kung saan naman ang I N C.
O bas
Pero ito pa, videographer. Nakakaloka, videographer.
oh.
Di ba, kung ano yung religion mo, dapat proud ka.
Yeah.
Diba? Pero ito, anyway, highway, mga batang helmet, panoorin nyo muna to.
Freedom of assembly should not mean obstruction of justice. Mayroong pugante at kailangan na ang pugante ay makuha while ensuring the least disruption to the movement of innocent civilians and no human rights violations.
Mayroon din po na credible na balita na may nagpapakalat ng fake news at mayroon ding nananakit ng kapwa miyembro para isisi sa kapulisan. Police brutality is unacceptable, but this is also unacceptable. Ako po'y nananawagan kay Ginoong Quiboloy na sumuko na at harapin ang pananagutan sa ilalim ng batas. Kung papakinggan natin ang heartbeat ng K O J C members, pakinggan din natin ang heartbeat ng mga victim survivors, sina Elias Amanda, Elias J R, Elias Jackson at iba pa. Trafficked, sexually abused, forced to perform begging activities. Let us not allow them to be invisible. Mister President, malinaw po ang posisyon ko noon pa man. Ang kapulisan ay di kailanman dapat gumamit ng labis na dahas sa anumang sitwasyon. Sa kabilang banda, hindi po sapat na rason ang relihiyon at paniniwala para aktibong pigilan ang pagpapatupad ng batas natin. Uh, anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti.
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Biyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe ko kayo mga limang oras. Dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang din, uh, inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Eh, Ma- Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Ba- Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit ng, may palit.
Ha?
May papalit, may palit yung ma- mas malaki pa.
I- Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Siguro, hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero, pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ko malo.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
May, oh, yung, yung lake, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na, dumating na kayo ng Malaysia from through that boat.
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay blue or green ng
Yun na, diretso na kayo Malaysia.
Opo.
May ka-look-alike ba si Alice? Kasi may mga impormasyon din na at tanong, may doppelganger ba si Mayor Alice? Kaya yung nabitin dun sa tanong ni Director Casio na nakita pero mali pala and then may tatlong araw na unaccounted for. May doppelganger o lookalikes ba si Mayor Alice Guo?
Yung sa look-alike, ma'am, ah, hindi hindi imposible. Maaaring may ka-look-alike siya sa.
Alright. Salamat, Director Santiago.
Ito pa, meron din tayong Muslim, di ba? Yung Islam, religion din yan.
Hmm, oo naman, 'wag kakalimutan.
Oo, hindi natin kakalimutan. Kaya nga, di ba, videographer, napapansin nyo po kapag SONA, napansin ko to eh, may mga nagdadasal na iba't ibang relihiyon.
Hmm.
May pari doon, may born again Christian, may, may pastor, may Muslim din tayo mga kapatid.
Oo. Mm. May pastor, oo. Mm.
Kaya di ba, eh, na, pero eto ha, nakakaloka lang talaga si attorney. Ngayon lang ako nakarinig ng nagnotaryo na hindi nilagay sa logbook at hindi rin nanumpa. Nakakaloka.
Eh, baka gawain niya talaga yun, normal na gawain.
Ano yun? Tapos libre daw, videographer. Tama ba yung rinig ko kanina?
Oo, libre daw, oh, 'di ba mapagkawang-gawa si attorney.
Libre daw. At bumalik pa si attorney doon sa office niya kasi gabi na to eh. Alas siyete na.
Oo.
Nakakaloka. Pero grabe, ewan ko na lang mga kabatang helmet.
Ano.
Alam ko yung iba sa inyo napanood naman yung buong Senate hearing about dyan kay Sheila Guo. Pero wala dyan si Cassie Ong.
La
Kasi bukas pa <laughs> si Cassie sa Quadcom.
Ha.
Diba? Sa Congress naman. Yan yung kaabang-abang na abangan din natin.
Mhm.
Pero ano kaya ito, no? Si Sheila Guo.
Mm.
Nakakaloka. Yun yung embroidery na yan. Yan nga yung ano, matagal nang binabalangkas sa Senate na yung sa Marilao nga, yung sa Marilao, Bulacan, mga batang helmet.
Oh, yung nandun. <chuckles> Oo, sa Marilao.
Pero hindi yan masyadong nababalita eh.
Mm.
Yung embroidery company na yan or whatsoever na warehouse na yan. Eh, sabi na, hindi nga niya alam kung ano yung warehouse, di ba? Sinabi kanina.
Oo.
Pero ito lang eh, di ba?
Ha.
Narinig ko na naman yung hindi ko po alam.
Hmm.
Pero ito medyo marami-rami namang napiga dito kay Sheila Guo.
Oo. Oo.
Kumpara naman doon sa kapatid niya. Pero,
'Di ba pinigilan nga nung una nung attorney, Sel.
yes, dahil counsel, di ba? Yung counsel. Pero kasi, resource uh, person din yung counsel niya, kaya nandun din.
Hmm, hmm.
Pero, yun nga, di ba? Parang ang parang pinopropose is executive. Ganyan. Ganun, ganon.
Hmm, sige.
Na about doon. Pero anyway, highway, mga kabatang helmet, Diyos mio, sana talaga, no, may ganap ng solusyon about dito, pero hindi pa rin natatapos kasi the more na maraming characters, the more chances of winning, charot. The more na merrier talaga.
Ah. Merrier.
The more na kung ano-ano pa yung mga nalalaman natin.
Hmm, 'di ba ang galing-galing ng istorya 'no?
Grabe, di ba? Pero ito lang talaga, videographer, bakit nauna pa yung ano, privilege speech ni Sen Risa about doon, di ba sa Senate, yung privilege speech nila?
Oo. Hmm. Mm, mm.
Nung sinabi ni Sen Risa nga na wala na rin sa bansa.
Hmm.
Nauna pa si Sen Risa, yung ibang mga ahensya, nalaman lang daw nila during dun sa sinabi ni Sen Risa.
Ay.
Pero yung B I, di ba? Yung B I, alam na daw niya, alam na nila, nung August fifteen pa.
Oo, oo. Oo.
Pero bakit may, oo, hindi kagad sinabi.
Hindi sinabi kaagad.
Oo, may proseso yan, mga kabatang helmet.
Mm.
May tamang proseso yan, may tamang ano yan eh. Pero, teka lang, parang ang tagal naman yata.
Mm.
Ano yun, hinintay pa na may magsalita, may mag-ano? Well,
May makapuna.
nalako, mga bata helmet, oh, i-comment down below nyo na kung ano masasabi nyo at kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepalan at sinasawsawan namin ng videographer. At para sa ating comment of the day, galing po yan kay Sir Boogie De Vera. Sabi niya, new book, isang mananampal at isang di maka makapagpigil na ibon.
Huh.
Kakaloka ang comment ni Sir Boogie, pero maraming maraming salamat sa comment mo, Sir Boogie. Pero ayan nga, no, kung mapapansin nyo, doon naman sa Congress hearing about the O V P budget, inilabas, di ba, Videographer, via PowerPoint ni Representative Raul Manuel, yung pag-proofread, kung ano yung mga puna doon sa libro na isang, ano yan?
Hmm. Oh, yung oo.
Isang kaibigan. Malapit ko masabi isang ibon. <laughs> Isang kaibigan.
Hmm.
Grabe, no? Yung Banahaw, naging dahon.
Oh, dinahon na lang siya.
Videographer, di ba? Mount Banahaw.
Mm.
So, okay.
Ewan ko sa kanya baka dahon ng baka dahon ng anahaw naman kasi, nagkapalit-palit.
Ay, Diyos ko naman. Ito pa, videographer. Dapat may hyphen. Sabi ko sa inyo, marami po na doon eh.
Hmm.
Pero sino ba nag-proofread yan? Tapos eto pa, videographer. Nag-joke pa doon si Madam Sara Duterte. Kasi ang tinatanong ni Representative Raul Manuel, ano daw yun, videographer? Sino daw?
Sino daw yung editor? Hmm.
Yun siguro, yung tiga-proofread o yung editor nga niyan.
Oo.
Di ba? Eh, videographer. Siyempre, hindi sumagot si Madam Sara.
Siyempre.
Ang sinagot niya ay, I will forgo. Yan ang ano eh, time natin.
Oh, the famous line.
Yes, ngayong araw na to, yan ang ano, I will forgo.
Hmm, ifo-forgo. Mahaba-haba yan pero
Oo, eh, yun lang natatandaan ko eh. I will forgo. Kahit naman din siya eh.
Oh.
Binabasa pa rin niya yung I will forgo na statement niya eh.
Sa tinagal-taga
Sa tinagal-tagal, at yun lang naman sinasagot niya, may binabasa pa rin siya. Pero anyway, highway, nag-joke siya doon na yun daw editor or whatsoever ay si Rep Manuel. Tapos sabi niya, joke.
May natawa?
Wala naman natawa. Medyo parang, ay, baka hindi na na-focus sa camera, no?
Baka naman may natawa hindi lang natin nakita.
Pero di ba, uh, ito ba yung tamang panahon?
Mm.
Ito ba yung tamang platform para magbigay ka ng isang joke?
Hmm.
Eh, hindi mo nga masagot yung bawat tanong na nandun at paulit-ulit na lang yung sagot mo na formula answer or yung scripted answer na I will forgo. Maka, magjo-joke ka pa ba?
Alam mo, tinatanong ka ng isang matinong tanong.
Kailangan lang na isang matinong sagot.
Nagde-deserve lang yan ng matinong sagot.
At saka videographer, kung, at kung gusto mo talaga, at ito pa videographer, nagre-request ka for this budget, i-justify mo bakit kailangan i-grant yung budget na yan.
Pero forgo? Tapos magjo-joke ka? Kaya nga, 'di ba?
Bakit I will forgo na I will forgo?
Eh, baka magkamali eh.
Wow.
A ano an ano na swimming na nga tayo dun sa Eman Pulo.
Ah! Ay! Uy, mga batang helmet ah.
Emon Pulo.
Yung Emon Pulo na sinasabi naman doon sa hearing nila Sheila Guo, ang mahal per night, mahal per day, pero ang ganda nung isla niya, no?
Ang maganda.
Hanggang hinanap din namin ni videographer kung saan. Kasi hindi pala siya Eman, Emon Pulo.
Emon Pulo.
Kaya anyway, highway, ayan na, comment na kayo. At baka kayo na mapili namin para sa comment of the day. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang buhay. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! So, naiwan ako eh.
Swimming na tayo. Punta tayo
Group yourself into three.
Punta lang tayo sa Emon.